Good morning mga ka-update. Ngayon po, update naman tayo kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So yan nga, mamaya mga ka-update, may panoorin naman tayo yung video habang uh, uh, dinadown ng dinadown si First Lady. Doon naman natin nakikita yung pagyakap sa kanya ng ating kapwa Pilipino na siya ay patuloy na nakakapagbigay inspirasyon, nakakapagbigay ng uh, motivation sa ating mga graduates, sa mga nagsisipagtapos, ganoon na rin sa lahat ng mga Pilipino, no? Kasi nga, uh, pinapakita ni First Lady kung paano niya harapin yung mga paninira sa kanya, kung paano niya ito pinagtatagumpayan, paano niya hinahandle ng maayos at hindi siya nawawala doon sa boundary ng pagiging professional. Unlike sa ibang mga politician, no, na lumalampas, nawawala sa boundary ng kanilang pagiging professional at nagiging sarcastic yung dating. Samantalang itong si First Lady ay patuloy niyang hinaharap at pinagtatagumpayan mga paninira sa kanya sapagkat nga alam niya na ang lahat ng yun ay paninira lamang at walang mga katotohanan. Okay? So, panoorin na po natin yung video na sinasabi ko mga ka-update.
Isang mainit na pagbabati sa inyong lahat. Thank you for allowing me to be part of this beautiful milestone of your academic journey. I know the road to this day wasn't easy. There were days of joy, exhaustion, even self-doubt. But still, you pushed through. You stayed the course, you showed up, and now you're here. You did it. Congratulations to all of you. Let your knowledge be more than your credentials. Let it be a force for good. Let your alab, the spark that led you here, burn even brighter as you step out into the world. As graduates of BulSU, you carry not only a name, but a responsibility to lead with integrity, to serve with compassion, and to inspire those around you.
Finally, to our graduates, go forward with courage, with kindness, and with the heart of service that defines both BulSU and the Filipino people. Congratulations, class of twenty twenty-five. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat.
So yan nga po, dyan sa video na yan ay na-invite yung First Lady doon sa Bulacan State University Graduate School. At yan nga po ay doon sa Malolos City, Bulacan. At yan nga po ay sinagawa noong July fourteen, twenty twenty-five. Diyan nga po, nagbigay naman siya ng mga mensahe na kung saan ganap na mapupulutan ng aral at mapupulutan ng kaalaman, no? Kung paano nga maging isang mabuting mamamayang Pilipino, kung paano nga maging isang mabuting tao. Sa kabila na yung ating mundo talaga ay, uh, ganun yung, yung sitwasyon, no? Na pilit kang sisirain para lamang yung kanilang sarili yung maiangat. No, yun talaga yung pinaka-pangit, pinaka-problema sa ating lipunan. Pilit kang sisirain kahit na maganda yung ginagawa mo para lamang sila yung lumabas na mabuti. Sila lang yung lalabas na tama at sila yung magiging sikat o tanyag, magiging kilala sapagkat nagkikilala sila sa kanilang mali naman na pamamaraan kung paano makilala sa ating lipunan. Sa mga matitinong kaisipan talaga, uh, makikita naman yung ginagawa ni First Lady na napakagandang tularan, no? Uh, sabi ko nga, siya talaga yung may key na makapag-advise doon sa mga dumadaan din sa ganyang sitwasyon na bagamat, uh, gumagawa ng mabuti pero sinisiraan ng sinisiraan. So, pakinggan natin kung ano yung, uh, mga advices ni First Lady at yun talaga ay may key kasi nga nakikita natin na kanyang kinakaharap at kanya namang pinagtatagumpayan. Maliwanag na yung First Lady ay hindi affected, hindi siya guilty sa mga paratang na ginagawa sa kanya. So sa hindi nakagusto ng ating vlog na ito, pasensya po, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang palagi. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po mga ka-update, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.